Trixie Lorenzo Danny Good evening Helen Hi, good evening. Trixie, bakit ka umalis na naman? Hindi naman kita sasaktan. Vlog nga kita eh. Trixie, come here. Trixie, good evening. Kapit na kapit. O, kayo. Sleep na kayo. Sige, bye-bye. Have a great evening. Trixie. Bye-bye, Trixie. Helen, sleep na. Ay, si Helen. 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 Bye-bye.